Noong 2020, habang patuloy pa ring nilulugmok ng pandemya ang mundo sa kaguluhan at kawalang katiyakan, natanggal ako sa trabaho ko sa retail. Nagsasara ang mga tindahan, kinakalos ang mga oras, at tulad ng marami, nawalan ako ng direksyon at kabuhayan. Doon ako napilitang pumasok bilang driver ng Uber. Ang pagmamaneho sa kalagitnaan ng gabi ang naging paraan ko ng pagkita, at sa isang banda, ng pagtakas din. Walang tao sa mga kalsada. Tila iniwan ang mga lungsod, at ang katahimikan ng 10 oras ng gabi ay nababasag lamang ng tunog ng GS at boses ng mga pasahero. Karamihan sa mga biyahe ay inaasahan, mga lasing na pauwi mula sa mga illegal na party, mga pagod na nurse papunta sa duty, magkasintahang nag-aaway sa likod ng sasakyan. Kakaiba, pero hindi nakakagulat. Hanggang sa gabing iyon, ang biyahe na nagbago ng lahat. Isa iyong tipikal na gabi ng Biyernes, o mas tamang sabihin, Sabado na kung titingnan sa orasan. Lagpas na ng hatinggabi nang matapos ko ang isang tahimik na biyahe. Ibinaba ko ang isang lalaki sa isang hotel sa labas ng lungsod. Mukha siyang pagod, marahil isang sales representative o isang taong naglalakbay dahil sa trabaho. Yung klase ng pasaherong sumasakay, bumabati ng tango, halos walang sinasabi, at nagpapasalamat ng may bahagyang ngiti sa dulo ng biyahe. Tahimik. Walang abala. Ang lungsod ay lalo pang matahimik ng gabing iyon. Siguro dahil sa ambon na nagsimulang bumagsak, o baka dahil sa bagong mga restriksyon na inanunsyo noong linggong iyon. Ang mga kalsada, na karaniwang tahimik tuwing ganoong oras, ay lalo pang naging walang tao. May ilang ilaw na bukas sa mga bintana ng mga apartment, pero kakaunti lang ang mga taong naglalakad. Ang tanging naririnig ay ang tuloy-tuloy na tunog ng gulong sa basang kalsada, at paminsan-minsan, ang huni ng sirena mula sa malayo. Pagkatapos kong tapusin ang biyahe, nag-vibrate ang cellphone ko, bagong notifikasyon mula sa Uber. Panibagong booking. Pangalan ng pasahero, direct. Lugar ng pick-up, sa harap ng isang bowling alley sa loob ng isang lumang mall sa hilagang bahagi ng lungsod. Ang mall na iyon ay medyo luma na, isa sa mga naging popular noong dekada 90 pero ngayoy pilit na lang nabubuhay dahil sa ilang negosyong nananatili, isang loterya, isang maliit na kainan, isang GYM ng barangay, at syempre, ang bowling alley na sinusubukan pang akitin ang mga kabataan o pamilyang may pagka-nostalgic. Nagtaka ako kung bakit may magbubook ng Uber mula roon sa ganoong oras. Sa pagkakaalam ko, sarado na dapat ang mall. Pero tinanggap ko ang booking ng hindi na pinag-isipan. Katapusan ng buwan at kailangan kong maabot ang kota ko sa linggong iyon. Ilang minuto lang at papunta na ako roon. Ipinasok ko ang address sa GPS, binuksan ang windshield wiper, at tumulak papunta sa nasabing mall. Hindi ko pa alam na iyon ang magiging simula ng isa sa mga pinakakakaiba at nakakakilabot na biyahe sa buong buhay ko.
Pagdating ko sa lugar na itinuro ng app, agad kong naramdaman na may kakaiba sa paligid. Ang bowling alley ay nasa likurang bahagi ng mall, sa isang lugar na parang nakalimutan na ng panahon. Ang semento ay nagsisimula ng mabasag at ang damoy tumutubo sa mga bitak. Walang ibang sasakyan sa paligid. Walang senyales ng buhay. Tanging ang mga lumang poste na nagbibigay ng madilaw na ilaw sa basang aspalto, lumilikha ng mahahabang aninong pilit sumasayaw sa hangin. Huminto ako sa harap ng isang gilid na pasukan ng bowling. Patay ang mga ilaw sa loob, at kahit na salamin ang mga pinto, wala akong makita kundi ang refleksyon ng madilim na gabi. Para bang iniwan na ang lugar. Kung may tao pa sa loob, isa iyong taong ayaw talagang makita. At doon ko siya nakita. May isang lalaki na nakatayo mag-isa, ilang metro lamang mula sa kotse, sa mismong bangketa na patungo sa gilid na gate. Naka-hoodie siyang kulay abo, nakababa ang hood, at nakamaitim na jeans. Walang anumang detalye sa pananamit niya na tumatawag ng pansin. Nakayuko siya, nakapasok ang mga kamay sa bulsa, hindi gumagalaw, parang matagal na siyang naghihintay doon. Parang alam niya ng eksakto kung saan ako hihinto. Sa una, nag-alinlangan ako. Hindi naman bihira na magkamali ang pasahero sa pick-up point o na may taong biglang naglalakad lang doon. Pero may kung anong kakaiba sa paraan ng kanyang pagtayo. Sobrang tahimik, sobrang matatag. May kung anong bagay doon na nagpangilabot sa akin. Dahan-dahan kong ibinaba ang bintana at tinawag siya. "Derek." Itinaas niya ang ulo na parang automatikong tugon, na para bang narinig niya ang boses ko mula pa sa napakalayo. Maitim ang mga mata niya at malalim ang tingin, at may kung anong nasa mga mata niyang hindi ko maipaliwanag, pagod, siguro, o isang uri ng kawalan na mahirap ilarawan. Hindi siya sumagot. Tumango lang siya ng bahagya, halos hindi pansin, at marahang lumapit sa likurang pinto. Sumakay siya ng hindi nagsasalita. Maingat niyang isinara ang pinto, walang ingay, at nanatiling ganap na tahimik. Walang magandang gabi, walang pasasalamat. Tanging ang tunog ng mahinang paghinga niya, napakakalmado, masyadong kalmado, at ang bahagyang amoy ng pagkabasa na tila sumama sa kanya. Parang galing siya sa isang lugar na matagal nang kinalimutan. Tiningnan ko siya sa rearview mirror. Iniwasan niya ang tingin ko. Nakatitig lang siya sa upuan sa harap niya, ang mga kamay ay nakapatong sa kanyang mga hita. Parang hindi niya gustong mapansin, ngunit sa parehong pagkakataon, nararamdaman mong naroroon siya sa bawat sulok ng sasakyan. Kinumpirma ko ang destinasyon sa app, isang residential na lugar na mga 20 minuto ang layo, at nagsimula akong magmaneho. Pilit itinatago ang kilabot na bumalot sa likod ko nang muling gumulong ang mga gulong sa basa at malamig na kalsada. Hindi ko pa alam noon, pero ang biyahe naming iyon ay magiging lahat, maliban sa karaniwan. Pagkalabas pa lang namin sa paradahan ng mall, tila lalo pang lumubog ang lungsod sa katahimikan. Dahan-dahang dumadaan ang mga ilaw sa poste sa bintana ng sasakyan, nagbibigay ng patlang-patlang na liwanag sa loob, na tila gumuguhit ng mga anino sa bawat segundo.
Mahina ang ulan, sapat lang para panatilihing gumagalaw ang windshield wiper sa isang hipnotikong ritmo, gasgas ang salamin sa isang banayad at paulit-ulit na tunog. Ang destinasyon na lumabas sa app ay isang residential na lugar sa laylayan ng lungsod, nasa hangganan ng hilagang bahagi at ng mas rural na rehiyon. Ilang beses na rin akong nakapunta roon sa mga naunang biyahe, madidilim na kalsada, kakaunting bahay kada kanto, maraming bakanteng lote at mahahabang bahagi na walang kahit anong ilaw. Uri ng lugar na may bigat ang katahimikan. Kahit tunog lang ng sariling sasakyan ay tila napakalakas. Ang pasahero, si Derek, ay nanatiling hindi gumagalaw sa likod. Mula nang sumakay siya, wala siyang sinabi ni isang salita. Walang magandang gabi, walang kwentuhan. Tanging ang mahinang, pantay-pantay niyang paghinga, halos hindi marinig, ang siyang pumuno sa katahimikan. Paminsan-minsan ay tinitingnan ko siya sa rearview mirror, naghahanap ng kahit anong ekspresyon, kahit kaunting galaw, pero para bang wala siyang pakialam sa presensya ko. Diretso ang upo, nakapatong ang mga kamay sa tuhod, nakatingin lang sa harapan, para bang alam na niya kung saan ako liliko, kahit wala siyang nakikita. Sa pag-asang maibsan ang tensyon at baka maging bukas siya sa usapan, sinubukan kong makipagkwentuhan, gaya ng ginagawa ko sa ibang pasahero. Malamig ang gabi, ano? Sandali akong tumigil, umaasang magre-react siya. Wala. Bukas pa ba yung bowling? Akala ko sarado na yun sa ganitong oras. Tahimik. Ilang segundo, o baka ilang minuto, ang lumipas bago ko muling sinubukan. Ngayon, mas diretsong tanong. Galing ka saan? Ang sagot ay dumating ng walang pagmamadali, sa isang nakakagulat na kalmadong tono, ngunit tuyo. Walang damdamin. Para bang isang linyang ilang beses nang naulit sa isipan. Wala namang halaga. Iyon lang ang sinabi niya. Wala nang iba. May kakaibang epekto sa akin ang mga salitang iyon. Hindi naman siya bastos. Pero may kawalan. Parang totoo ngang wala talagang halaga, hindi lang para sa kanya, kundi para sa buong mundo. Parang naroon siya hindi dahil may nais siyang puntahan, kundi dahil tinutulak na lang siya ng oras, ng buhay. Hindi mahalaga kung saan siya galing, at marahil, hindi rin mahalaga kung saan siya pupunta. Mula noon, naging mas mabigat ang katahimikan sa loob ng sasakyan. Halos madama. Parang hindi lang ako nagmamaneho para sa isang estranghero, kundi nagdadala ng isang bagay na hindi kayang pangalanan. Isang bagay na may bitbit na lumang bigat, tahimik at malalim ang pagkagambala. Nagpatuloy ako sa pagmamaneho, nakatitig sa GS, habang ang puso ko'y unti-unting bumibilis ng walang malinaw na dahilan, at ang lungsod ay unti-unting nawawala sa likuran. Nagpatuloy ang biyahe sa gitna ng katahimikan, mabigat, parang ang oras sa loob ng sasakyan ay may sariling takbo, mas mabagal, mas makapal. Unti-unting nawala ang lungsod sa espasyo sa likod namin, at ang daan ay naging sunod-sunod na madidilim na kalsada, may kakaunting ilaw at maraming anino.
Mga bahay na hiwa-hiwalay, bakanteng lote, mga bakod na gawa sa barbed wire, at mga poste ng ilaw na kumikislap o tuluyan ng hindi na umiilaw. Tumigil na ang ulan, pero bakas pa rin ito sa salamin, parang mga bakas ng daliring dumulas ng tahimik. Ilang kanto na lang mula sa destinasyon ayon sa app, nang bigla siyang nagsalita, unang beses mula noong sinabi niyang wala namang halaga. "Dito na lang." Hindi siya sumigaw. Hindi rin ito may halong pagmamadali. Basta't sinabi niya, sa parehong mababa at walang emosyon na tinig, parang may binabasang linyang hindi pwedeng baguhin. Dahan-dahan kong inapakan ang preno at tumingin sa gilid. Wala namang anumang palatandaan na iyon ang tamang lugar. Ang bahay sa harap namin ay maliit, gawa sa lumang hollow blocks, upas at naglalagas ang pintura, at may gate na halos nakalaylay na sa bisagra. Walang kahit anong ilaw, walang kilos, walang tunog. Parang inabandona. Sarado ang mga bintana, at ang ilang bahagi ay tinakpan pa ng tabla. Ang damo sa bakuran ay abot na hanggang bangketa. Tiningnan ko siya sa salamin, nalilito. "Sigurado ka? Hindi ito ang address na nilagay mo." Sandali lang niya akong tinitigan. Walang pag-aalinlangan sa kanyang mga mata, pero wala ring paliwanag. Tumango lang siya ng bahagya at inulit. "Dito." Hindi na ako nagtanong pa, at marahil, dahil ayoko ring manatili pa siya na matagal sa likod ng kotse ko, kaya ipinarada ko ang sasakyan. Binuksan niya ang pinto ng mabagal, walang pagmamadali, para bang ang bawat galaw ay nakalapat sa isang oras na siya lang ang nakakaintindi. Bumaba siyang hindi lumilingon at naglakad sa gilid ng bahay hanggang tuluyang nawala sa likod ng pader na natatakpan ng baging. Nanatili akong nakaupo sa loob ng kotse, nakaandar pa rin ang makina, at ang tanging naririnig ko ay ang tiktak ng hazard lights na kumikislap sa maruming pader ng bahay. Ang oras ay parang nawala sa sarili. 5 minuto ba iyon? 10? 20? Hindi ko na alam. Parang huminto ang relo. At sa paglipas ng mga minuto, unti-unting gumapang ang isang hindi maipaliwanag na pagkabalisa. Hindi siya bumabalik. Mas tahimik ang lugar kaysa sa dapat. Walang tunog ng yabag. Walang pagbukas ng pinto. Walang indikasyong may taong naroon, sa loob man o sa paligid. Nagsimula na akong magtanong sa sarili, anong ginagawa niya roon? Bakit binago ang destinasyon? Bahay ba talaga niya iyon? Walang laman ba ang bahay? O may naghihintay sa loob? Sa gitna ng dilim, napapaligiran ng katahimikan na parang may bigat, at isang kutob na sumisigaw na umalis na ako. Nanatili pa rin ako roon, mas matagal kaysa sa dapat. At saka, bumalik siya. Pero may kung anong nagbago. Nakahawak na ako sa kambyo, handa nang umalis. Ang bigat ng pagkailang ay umabot sa puntong parang bumigat na rin ang hangin sa loob ng sasakyan. Handang-handa na akong tapusin na lang ng mano-mano ang biyahe at lumayo dali-dali, nang mapansin ko ang isang aninong papalapit sa side mirror. Siya iyon. Pabalik. Mabilis ang lakad, matitibay ang hakbang, na para bang may nagtutulak sa kanya, o may humahabol. Magkaiba na ang ekspresyon sa kanyang mukha.
Wala namang pawis o bakas ng pagod, pero ang mga mata niya, iba na. Mas dilat. Mas madilim. Para bang may nakita siyang hindi niya gustong makita, o may naalala siyang buong buhay niyang iniiwasang maalala. Binuksan niya ang likurang pinto ng madiin, bumagsak ito na may tuyong tunog. Umupo siyang muli, sa parehong matigas na posisyon, nakatingin lang sa harap. Pero ngayon, may nadaramang pagmamadali. Hindi ito takot, kundi isang uri ng kontroladong tensyon, gaya ng taong alam na kailangan ng umalis bago pa mahuli ang lahat. Dalhin mo ako para sa isa pang lugar. Iba na rin ang tinig niya. Kalma pa rin, pero may kung anong puwersa sa ilalim ng boses, isang pinong presyon, na para bang sinusubok ang hangganan ng takot ko. Lumingon ako sa kanya, litong-lito at lalong hindi mapalagay. Ibang lugar? Anong lugar? Tanong ko. Kailangan mong ilagay sa app o hindi posso continuar. Walang tugon. Wala ring kilos. Tinitigan lang niya ako sa rearview mirror, na para bang malinaw naman ang kahilingan niya, na para bang dapat alam ko kung ano ang tinutukoy niya. Pero hindi ko alam. At bawat segundo sa loob ng madilim na paradahang iyon ay parang sinulid na unti-unting pinipiga, na malapit ng mapatid. Ilagay mo sa app, por favor. Pilit kong pinanatili ang katatagan ng boses. Tahimik pa rin siya. Hanggang sa pangatlo kong ulit, matapos ang isang mahabang katahimikan, nagsalita siya. Mabagal. Parang may tinanggap na pagkatalo sa loob-loob niya. Ibalik mo ako. Sa simula. Napalunok ako. Sa shopping. Tumango siya, dahan-dahan. Wala nang ibang sinabi. Tanging tunog na lang ng signal light habang iniikot ko ang manibela. Umandar ang sasakyan, marahang nagliyab ang makina, ang gulong dumaan sa mga natirang baha sa kalsada. At habang palayo kami sa bahay, palakas ng palakas sa loob ko ang kutob. May nangyaring hindi ko dapat nalaman sa likod ng muhong iyon. Pero ang pinakakakilakilabot ay hindi pa tapos. Sa buong biyahe pabalik, hindi na siya nagsalita. Ni isang salita. At sa isang sandali, parang hindi na rin siya humihinga. Ang daan pabalik sa shopping, na dati parang maikli lang, ngayon ay tila humaba. Parang isang makitid at madilim na pasilyo kung saan bawat kilometro ay may dalang bigat na hindi ko maipaliwanag, kundi bilang presyon. Hindi sa dibdib, kundi sa paligid. Ang hangin sa loob ng sasakyan ay naging mas siksik. Para bang lumulubog kami sa ilalim ng tubig, o parang ang oras ay yumuyuko sa presensya ng pasaherong tahimik na nakaupo sa likod. Hindi ko binuksan ang radyo. Hindi ko kinaya. Ang kahit anong artipisyal na tunog ay tila kayang basagin ang sandaling iyon sa isang paraang mapanganib. Nakakailang ang katahimikan, pero tila kailangan. Parang ito lang ang humahawak sa balance, isang marupok, kasing tense ng sinulid na puputok na, ngunit naglalaman ng isang bagay. Sa kabila nito, sa isang bahagi ng biyahe, naisip kong baka makakatulong kung subukan kong magsimula ng usapan. Baka sakaling maibalik ang kaunting normalidad. Baka sakaling matauhan ang gabi. Per, panimula ko, pilit pinapakaswal ang boses. Mabigat ang gabi ngayon, ano? Walang sagot.
May nangyari ba dun sa bahay? Ayos ka lang ba?" Tahimik siya ng ilang segundo. Akala ko, babalewalain niya ulit. Pero bigla siyang nagsalita. Mahina. Kalma. Para bang nag-isip ng malalim, pero alam kung anong epekto ang dala ng mga salitang iyon. "Naisip mo na ba kung paano ka mamamatay?" Patuloy lang sa pagtakbo ang sasakyan, pero ako, napahinto ang hininga ko saglit. Hindi iyon tanong na basta mo lang ibabato, lalo na sa isang driver, sa kalagitnaan ng madaling araw. At ang tono niya, malamig, walang bahid ng biro o pakikidamay, ay mas nakakatakot pa sa sigaw o pagbabanta. Bago pa ako makasagot, dinugtungan niya sa parehong malayong tinig. "Inisip ko yan palagi." At ang sumunod ay isang katahimikang ganap. Parang huminto ang mundo sa labas para makinig. Parang alam ng mismong sasakyan na may mali. Gusto kong itigil ang biyahe. Gusto kong huminto sa gitna ng kalsada at sabihin bumaba na siya. Pero may bumubulong sa akin, wag. Na kapag pinutol ko ang sandaling iyon ng basta-basta, maaaring may mangyaring mas malala. Isang bagay na hindi ko kayang kontrolin. Kaya nagpatuloy ako. Namumuo ang pawis sa mga palad kong nakakapit sa manibela. Panay ang tingin ko sa rear view mirror, mas madalas kaysa sa kailangan. At kahit alam kong naroon pa siya, tahimik at walang kilos, hindi ko na rin kayang paniwalaan na tao lang ang pasaherong nasa likod ko. Natapos ang biyahe pabalik gaya ng kung paano ito nagsimula, sa katahimikan. Ngunit ngayon, iba na ang dalang katahimikan. Hindi lang ito kawalan ng salita, kundi isang uri ng presensya, hindi nakikita pero ramdam. Isang bigat sa hangin, parang may kasabay kaming nilalang na hindi matawag, hindi masilip, pero malinaw na nandoon. Ang mahihinang ilaw ng paradahan ng shopping ay unti-unting lumitaw sa di kalayuan, parang kumikislap na parol sa dilim. Halos 1:00 na ng madaling araw. Tumigil na ng tuluyan ang ulan, pero ang aspalto ay patuloy pa rin kumikislap sa ilalim ng mga dilaw na floodlight. Lahat sa paligid ay tila nakahinto, parang ang buong lungsod ay humihinga ng mababaw, naghihintay. Huminto ako sa eksaktong lugar kung saan ko siya sinundo, sa gilid ng pasukan ng bowling alley, na hanggang ngayon ay madilim pa rin, tahimik, parang ni minsan ay hindi talaga nagbukas ngayong gabi. Ipinark ko ang sasakyan. Hinintay kong kumilos siya. Ilang segundo siyang nanatiling hindi gumagalaw, nakatitig pa rin sa harap, na para bang may pinapanood siyang hindi ko nakikita. Tapos, sa halos seremonyal na kilos, dahan-dahan niyang ibinaling ang mukha sa akin. Nagtagpo ang tingin namin sa rear view mirror. At doon, nagsalita siya, sa huling pagkakataon. Mas mahina ang boses niya kaysa kanina, pero malinaw. Bawat pantig ay binigkas na parang sanay na sanay, parang linya mula sa isang bagay na matagal nang inihanda. "Mali ang taong sinundo mo ngayong gabi.
Yun lang. Walang paliwanag. Walang pasasalamat. Walang paalam. Binuksan niya ang pinto ng marahan, walang bahid ng pagmamadali. Ang tunog ng seradura ay kumalat sa loob ng sasakyan, isang tuyong putok na parang panapos na nota. Bumaba siya, bitbit pa rin ang parehong matigas na tindig, at isinara ang pinto ng banayad. Muli siyang naglakad sa gilid ng shopping center, patungo sa parehong direksyong pinanggalingan niya kanina. Ilang segundo lang, nawala siya sa dilim, parang nilamon ng gabi mismo. Nanatili akong nakaupo, ilang minuto lang pero parang habang buhay. Bukas pa rin ang makina, nakatutok ang mga ilaw sa wala. Mabilis ang tibok ng puso ko. Ang buong katawan ko sinisigaw na umalis na, pero ang utak ko'y natigil sa isang linya. Mali ang taong sinundo mo ngayong gabi. Na parang may tamang tao na dapat kong sinundo. Na parang hindi siya ang pasahero, kundi ang babala. Noong gabing iyon, matapos kong i-off ang app at umuwi sa bahay, may nagbago. Hindi na ulit ako nag-drive sa oras na iyon. Hindi ko na binalikan ang shopping na iyon. At hanggang ngayon, paminsan-minsan, naiisip ko, paano kung tama siya? Umalis ako sa paradahan na sobrang tense ang katawan at gulo ang isip. Ang huling sinabi niya, mali ang taong sinundo mo ngayong gabi, ay umugong pa rin sa ulo ko, umaalingawngaw na parang isang mahiwagang hatol na hindi ko kayang balewalain. Bawat poste ng ilaw sa daan, pauwi ay tila mas madilim kaysa dati. Bawat kanto, mas tahimik. Panay ang sulyap ko sa mga side mirror, tapos balik sa kalsada, tapos balik na naman sa mga salamin, halos paulit-ulit na parang nababaliw. Hindi ito simpleng paranoia, ito ay instinto. Kailangan kong matiyak na ako lang ang nasa kotse. Nakauwi ako bandang 2:00 ng umaga. Ipinark ko ang sasakyan sa garahe at nanatiling nakaupo sa loob, patay ang makina, nababalot ng katahimikan. Halos hindi naabot ng ilaw sa kalsada ang harapan ng bahay. Pakiramdam ko'y mas walang laman ang bahay kaysa dati. Pero may bumabagabag sa loob ko, isang bagay na hindi ako papayagang matulog hanggat walang sagot. Kinuha ko ang cellphone. Binuksan ko ang app ng Uber para balikan ang biyahe. Gusto kong maintindihan kung ano talaga ang nangyari. Baka makita ko ang larawan ng pasahero, ang kumpletong profile, oras, ruta. Baka sakaling may makuha akong lohikal na paliwanag, kahit kaunti, para mapawi ang kung anuman ang bumubulwak sa dibdib ko. Pero pagtingin ko sa kasaysayan ng biyahe, wala iyon doon. Ang biyahe bago si Derek, iyon ay nandoon. Kumpleto. Pero ang sumunod, ang biyahe kasama siya, ay hindi umiiral. Akala ko may problema lang sa signal. In-update ko ang app. Sinara ko't binuksan ulit. Ni-restart ko ang phone. Wala pa rin.
Binalikan ko ang huling biyahe at sinubukang hanapin ang kasunod nito. Baka nakakatse pa. Pero ang pangalang Derek ay naglaho. Walang larawan, walang rating, walang impormasyon. Para bang hindi siya kailanman nag-book ng biyahe. Para bang hindi siya kailanman umiral. Habang bumibilis ang tibok ng puso ko, kinontak ko ang support ng Uber. Matapos ang mahabang paliwanag tungkol sa biyahe na hinahanap ko, sumagot sila gamit ang karaniwang kalmadong tono ng automated messages. Paumanhin, pero kasalukuyang hindi ma-access ang impormasyon ng biyahe. Humiling ako ng totoong tao. Ipinaliwanag ko na naganap ang biyahe. Na nandoon ako. Na nagmaneho ako mula sa shopping papunta sa isang bahay. Na may sakay akong lalaki. Pero ang huling sagot ay pareho pa rin. Wala kaming nakitang biyahe na tumutugma sa impormasyong ito sa iyong kasaysayan. Maaaring nagkaroon ng pansamantalang aberya. Kung may iba pa kaming maitutulong. Pinutol ko ang tawag. Tumitig ako sa screen ng cellphone na parang iyon na lang ang nagsasabi ng totoo, higit pa kaysa sa mga boses sa ulo ko. Parang ang buong pangyayari ay binura. Parang ang buong madaling araw ay isang pagkakamali, isang puwang sa pagitan ng totoo at hindi totoo. Pero naalala ko ang bahay, ang boses niya, ang lalim ng tingin, ang bigat ng katahimikan, at ang huling linya, mali ang taong sinundo mo ngayong gabi. Kung iyon ay isang aberya, hindi iyon technical. Doon ko na napagtanto. Marahil, hindi lang kakaibang biyahe ang naranasan ko. Marahil, may inihatid akong nilalang na hindi na dapat na ipapadala sa kahit saan pa sa mundong ito. Per Gunter A. Chatip. Hindi ko na muling nakita ang lalaking iyon. Mula noong gabing iyon, may nagbago sa loob ko. Nagpatuloy pa rin akong magmaneho sa loob ng ilang linggo, marahil dahil sa pangangailangan, marahil dahil sa simpleng katigasan ng ulo. Pero ang mga madaling araw, na dati tahimik at may sariling anyo ng kababalaghan, ay naging ibang klase na. May kabang hindi ko matukoy. Ang dilim ay tila mas makapal. Ang mga pasaherong tahimik ay naglalagay sa akin sa isang uri ng alerto na hindi ko dating nararanasan. Ang mga eskinita, dead end, at lugar na kulang sa ilaw, na dati bahagi lang ng trabaho, ngayon ay tila mga bitag na nag-aabang na sumara. Nagsimula akong umiwas sa mga biyahe ng disoras ng gabi. Iniwasan ko rin ang mga shopping mall na walang tao, mga abandonadong bahay, at mga lugar kung saan nawawala ang signal ng GPS, o yung mga mukhang masyadong luma. Maging ang katahimikan sa loob ng sasakyan, kapag tumatagal ng sobra, ay nagpapakapit sa akin sa manibela na parang iyon lang ang koneksyon ko sa realidad. Pero higit sa lahat, iniwasan ko ang mga matang walang damdamin. Mga boses na masyadong kalmado. Mga taong tila may hinihintay na hindi ko kayang pangalanan. At kahit lumipas na ang panahon, paulit-ulit pa rin sa isip ko ang tanong. Ano ba talaga ang ibig niyang sabihin? Malinaw pa rin sa alaala ko ang huling linya na sinabi niya, nakakakilabot sa tindi ng pagkakatanda ko. Mali ang taong sinundo mo ngayong gabi. Babala ba yon?
Banta? Pagkakamali? Totoo bang gusto niyang pumunta sa bahay na iyon? O bigla siyang nagbago ng isip? May tinatakasan ba siya o may sinusubok? O baka gusto lang niya akong takutin? Maaaring ganon. Pero may kung anong hindi pekeng bagay sa kanya. Sa paraan ng pagkilos niya. Sa pagsasalita. Sa kung paano siya naglaho sa dilim. Sa mga mata niyang tila nakakita ng higit pa sa dapat. O nakaranas ng mga bagay na wala dapat sa mundong ito. At minsan, lalo na kapag napapadaan ako malapit sa lumang shopping na iyon, o sa isang bahay sa gitna ng wala, may huling tanong na bumabalik sa akin, tahimik pero malupit. Paano kung balang araw, makita niya ang tamang kotse? Maaaring ensayo lang ang biyahe ko. Maaaring, noong gabing iyon, sinwerte lang talaga ako. Kung kinilabutan ka sa kwentong ito, huwag mong kalimutang i-like ang video. Magkomento sa ibaba kung ano ang gagawin mo kung ikaw ang nasa ganong sitwasyon. At syempre, mag-subscribe sa channel para hindi mo ma-miss ang susunod na mga nakakakilabot na kwento. Dahil hindi mo kailanman alam kung aling biyahe ang magiging huli.